Wala nga akong pasok ngayon, kaya magra-rides kami ng bebe ko. Shoot, mare, pati panahon ng fake news na din. Katindi nga ng init kanina pag alis namin, pero wala pa kami sa kalagitnaan ay inabutan kami ng ulan. Nandito na rin lang naman, kaya magpapatila na lang kami ng ulan. At nung tumigil na nga ang ulan ay dumiretso na kami kahit makulimlim pa yan. Mare, first ride namin to, kaya walang pipigil. Ulan ka lang, mas mahangin jowa ko. Shoot, mare, yung ulan na lang talaga ang mahihiya. Tigil-tigilan nyo nga ang pagmamahal-mahalan habang nagda-drive, baka kabud na lang talaga kayo maging kwento. Nasa bungad na nga kami ng pa-curve-curve na daan, pero yung jowa ko hindi nagpapahuli sa selfie. Gusto niya talaga yatang panindigan yung kantang ikaw bahala sa akin, akong bahala sa'yo. Tapos akong bahala sa atin. Huy, ano daw? Natatanaw ko na nga yung mga paikot-ikot na daan, kaya sabi ko sa jowa ko ay huwag siyang magpabengkong-bengkong.
Gubat na to eh.
Sabi nila inaalagaan daw ng mga marin yan.
Yan ang mahalaga lahat. Yan sa lawak ng ano, gubat na yan.
Binibigyan daw nila ng pagkain yan.
Gubat na kasi yan. Talaga hindi yan nila mahal eh.
Bawal mo rin yan ito.
Parang big. Kaya ko lang ko lang ganyan ang likod.
Ano?
Kung alam ko lang ganun yung likod, binilisan ko sana.
Gagi ka!
Akala ko maliit.
Dapat pa siguro akong magpasalamat dahil hindi niya alam na ganun kahaba ang kurbada dahil baka binilisan niya pa.
Puti ka! Huwag mo eh, tatumba yan! Sinasabi ko sa'yo! Lintik na to!
Shoot, mare, napapaos ako kahit hindi ako sumisigaw. Kaligayahan siguro ata ng mga jowa natin yung halos magmakaawa tayo sa kanila na wag magbebengkong pag nagra-rides. Kawawa talaga sa inyo pag hindi marunong magmotor ang girlfriend nyo, inaabuso nyo. Kung bakit ba naman kasi hindi na lang ginawang straight yung daan.
Huwag kang babangking-bangking dyan ha! Mataas ka mo yan! Pababa yan eh!
Grabe na talaga ang shoota, nag-e-enjoy siya habang nangangatal na yung tuhod ko sa likod.
Eh, dahan-dahan lang di mahangin!
Ha?
Hindi ako
No?
Hindi ako nagagas. Talagang tumatakbo talaga mabilis. Gawa ng pababa kasi. Bale, pag nagpatulong ka dyan ng piso, talaga dire-diretso dito. Hindi tayo nagpreno. Dire-diretso tayo talaga sobrang tulong.
Sa wakas nga ay nakarating na rin kami dito sa Kaybiang Tunnel. Shoot, mare, nanginig tuhod ko. Ilang beses na rin naman akong nakasama sa rides papunta dito pero hindi pa rin talaga ako masanay-sanay sa mga kurbada ng daan dito.
Ano? Diba? Bangko. Pag na video pala yan.
Nakapagpa-picture na nga kami kaya nagpahinga muna kami din sa may tabi. Grabe mare, napakalamig ng hangin din na para bang gusto ko na lang matulog. Madami nga rin nagtitinda ng mga kutkutin dito kaya bumili nga rin ako ng pastillas. Grabe mare, haggard na haggard talaga ang babae.
May bulaluhan dito, alam ko.
Pagkatapos nga namin magpahinga ay naglakad-lakad kami dito sa may bandang baba at gusto nga namin bumaba doon sa may tabing dagat. Kaso pagbaba nga namin ay biglang lumakas yung ulan. May cottage nga dito kaya nakisilong na lang din kami kahit wala kaming entrance. Dinaan nga lang sa kwento ng jowa ko yung nagbabantay dito para hindi kami paalisin. Kita mo naman, binigyan pa ako ng upuan. Pakatalino mo talaga, baby ko. Mindset ba? Mindset.
Tapos, yung mga isda, papakainin niyo lang ng kahit tinapay, mga kanin.
Nakita ko nga na marami palang panghilod dito kaya kumuha na ako ng isa. Ibabag ko na tumari nang mabawasan naman yung mga libag-libag ko. Shoot, mare, mas may malalaki pa palang panghilod din eh. Bagay nga to sa kumare mong hindi na tinatabla ng hiya pag nangungutang sa'yo. Yung jowa ko naman, bumaba pa para kumuha ng alimango. Nag-effort ka pa talaga, hindi ka naman mananalo sa pabilisan tumakbo dyan. Kahit nga makakuha ka ng isa dyan, ay kulang pa yan pang ulam natin.
Ano gagawin mo dyan? Kulang pa yung pangulam natin.
Makiki-C R nga sana muna ako, kaso di pa ako nakakapasok ay namura na ako. Umakyat na nga rin kami sa taas para mag-sightseeing.
Kaya ba ng tao yan?
God is so amazing.